Isang nakakalungkot na update ang ibinahagi ng asawa ni Doc Willie Ong na si Lisa Ong tungkol sa kasalukuyang kalagayan ng kanyang asawa. Ayon kay Lisa, sa kabila ng patuloy na pangangalaga at pagsusumikap ng mga doktor, nananatiling seryoso ang kalagayan ni Doc Willie matapos ang hindi inaasahang pangyayari na gumulat sa kanilang pamilya at mga taga-suporta. Ibinahagi ni Lisa Ong na si Doc Willie ay patuloy na nagpapagaling ngunit may mga komplikasyon na kanilang kinakaharap, bagamat hindi sila nagbigay ng eksaktong detalye tungkol sa kondisyon ni Doc Willie. Malinaw ang kanyang mensahe na nangangailangan sila ng higit na dasal at suporta sa mga panahong ito. Napakahirap ng sitwasyon ngayon, pero naniniwala kaming may pag-asa, ani ni Lisa sa isang maikling pahayag na inilabas sa social media. Maraming netizens ang agad na nagpaabot ng kanilang pakikiramay at panalangin para kay Doc Willie sa kanyang pamilya. Kilala si Doc Willie Ong hindi lamang sa pagbibigay ng libreng payo sa kalusugan, kundi pati na rin sa pagiging bukas palad at may malasakit sa mga nangangailangan. Ang kanyang walang pagod na pagbibigay ng serbisyo sa publiko, lalo na sa mga panahon ng pandemya, ay nagbigay ng malaking inspirasyon sa maraming Pilipino. Sa kabila ng pagsubok, nanatiling positibo ang pamilya ni Doc Willie Ong at umaasa silang tamang panahon ay gagaling si Doc Willie. Patuloy silang humihiling ng privacy habang nakakaharap sa krisis na ito. Salamat po sa lahat na nagdarasal at patuloy na sumusuporta sa amin, ani ni Lisa. Sa mga taga-suporta ni Doc Willie Ong ay nananatiling nakaantabay sa anumang bagong balita mula sa kanilang pamilya habang patuloy nagdarasal para sa kanyang agarang paggaling.